Yan, good morning po. Narito na kami sa New Little Baguio. Kung mapapansin nyo po, yan po yung aming tarpaulin. Yan. Yan siya. So kami po ay kilometer ninety-two. Po yan, malapit na tayo. Ayan po, madadaanan din natin ang ating
Yan, nagastado.
oo, glass and aluminum. Hello! Ito na po, ito na po. Ito na ang Speranza Restaurant. So yan, maaga pa. Okay, ikot, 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 ikot tayo. So yan, kung kayo po may mga sakyan, may kasama kayo mga senior, may mga hindi makakaakyat, walang problema po. Ito po, pwedeng pwedeng umakyat ang inyong mga sasakyan. Hello po, good morning. Yan, narito na po tayo sa Speranza Restaurant. Ito po yung kauna-unahan ko restaurant. So visit po tayo kasi medyo ilang araw tayo hindi nakapunta rito. Ganda ng panahon, no? Ganda, dito tayo. Pasyal po tayo dito. Check natin sila kung anong ginagawa nila. Morning, morning. Morning. Wow, ang gaganda. O, diba? Kaya ito parang na ano siya, oh. Ito ang aking buhay. Isa sa nagpapasaya ang aking mga orchids. Yan po ay ano na dito. Iwan mo lang siya dyan. Dapat lang nainitan, medyo nahahanginan. So, sila nang bahalang bumulaklak. So, lahat po yan ay pabulaklak na rito. Ito ginawa ni Sir Vince. Ganda. So, yan. Ilang ano na to? Ilang months na? Bali, four months na to. Ating orchids na yan. Alipat natin dito yung ano, isang red coats dito. Hello, Sir Maki. Kamusta? Ha? Ewan ko, nasa na si Chef? Ah, sa yung pizza? So, yan, titingnan natin kung ano. Mamayang alas dos ata tayo doon. Ah, baba tayo before, after lunch, baba tayo. So, check natin tong ating, uh... Oy, mga C R nyo, malinis ba? Sure kayo? Ano ito? Palitan mo na. Palitan to, to ng ano. Mag-ano kayo, mag-sounds kayo sa labas. So, malinis naman. Tinitingnan po talaga natin kasi importante, importante. Yan. Wala naman. Nasaan yung pang ano dito?
Neng, linisin niyo ng ano, dulong-dulo. Halika, ayun yun. Pinakadulong yun, no? Di ba binigyan ko na kayong pang ano? Yung tawag dito? May pang ganun eh. Ha? Ah, ah, ha? Sir Vince. Yung ating yun. Kasi lalag ko dun yung red coats. Ihahanap natin ng magandang pwesto yun. Kung dito pwede, try natin. Ha? Sige. Ba, ah, patanggal nung ano, patry natin. Tang Ito, huwag mo na papuntahan dito ang, ang tao, ha? Dito muna, dito muna. Yan, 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 yan. Yun, da, ililipat natin yan. Then, aring isang to, itong isang to, Neng, tanggalin mo din. Special suka. Yan po. So, dito nyo lang po matatagpuan yan sa Esperanza. Sobrang sarap po niyan. Di kayo magsisisi. Murang-mura. Yan. And syempre, meron tayong mga wine from Italy to. Uh, from Pavese. Red wine made in Italy. Kita nyo po. Magpo-promo po kami nito ngayong uh, Christmas. So, sa mga gusto po at sa mga gusto nyo regaluhan, so hindi kayo mapapahiya. Talagang ano yan. White and red po. Yan. So, yan. Order muna tayo. Siyempre, yung aking favorite. Where's my favorite? Ito, to, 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 to. Omelette. Na isang omelette. Veggies.
Veggies lang.
Ano sa'yo? And, uh, cappuccino. Yan. Yan ang sa akin.
Sa inyo po.
Tocino. Tocino and wala na. Hati na lang kami sa ano.
Magkakape po kayo, sir?
Ah, sa kape niya. Ah, barako na lang. Okay, thank you. Hintay ng ating order. Kailangan po na tayo. Mag-check muna tayo. Para at least libang-libang muna tayo. Lumaki na siya, oh. Nag-start na siya rito. Kailangan lang ito makatuloy. So, yan. Anong tawag dito? Riporepolyuhan. Isa sa napakamahal na halaman dito sa gubat. Ito po'y bawal dalahin sa ibang lugar. Dito lang talaga siya. Bawal, magagalit po sila. So, yan. Ako, nakain na insekto. Kailangan to maayos kasi nakain na ng insekto. Ito kulang sa tubig. Kaya siguro ganito na to. Ayan. Ito din. Ay, hindi naman. Mamatay siya. Ng konti ang ating mga halaman dito kasi <clears throat> Ay, yaya. May papaputol tayo. Ito, oh. Tumuloy pa rin siya, oh. Kala ko hindi na. Tumuloy pa rin. So, yan. Yan, oh. Yan, oh. Nag- nag-start na ulit. So, talagang may tumutubo pa talaga, oh. Kailangan lang ito linisin, oh. Malinis. <clears throat> Yun, naabot ko din. <laughs> Oh, di ba? Ba't isa pa? Oo. Yan po, dumating na yung pagkain. Kain po tayo. So, yan po. Um, paalam muna tayo. Subscribe po kayo sa Speranza Channel sa YouTube po. Uh, para ma-update po namin o ma-update din po kayo sa aming mga i-upload. Maraming salamat!